Okay, what's up mga kasampiyon? So, nakadungdungrit tay baro tayo. Nauuhaw tayo ngayon kaya maghanap tayo ng spring. O, yun. Paspasensyahan nyo, apo, ta ne, nakarugrugit ti ima tayo. So, actually, ngayon lang ako nakakita ng spring na may switch on, switch off. Yun.
So, EB-EB kunami dito eh. Ang tawag namin dito is EB-EB. Kasi lumalabas daw sa lupa. So, ang paniniwala ng iba, may naninirahan daw dito kaya ano. Pero kontra ito sa kwan ng science kasi may explanation to sa science eh. Kuha tayo ng pag-inuman. So, malinis talaga to. Mas malinis pa sa ano, pinag-inuman namin noon nung field namin sa bilang isang forester or manggugubat. Talagang kukunin namin sa mga ganyan, mga creek yung inumin namin. So, parang soldiers lang. Mga sundalo lang din.
Okay, so wala tayong cup kaya magiging resourceful tayo ngayon. Gagamitin natin yung dahon ng wild na gabi. Ewan ko kung gabi yan.
Wow, very refreshing to. Kita naman na very clear din yung tubig natin dito. And so dahil nga sa paniniwala namin na meron talagang naninirahan sa mga ganyan, eh, nirerespeto yung mga ganyang ano, parang sacred kasi maaari kang mapunish dun eh. Paparusahan ka ng mga naninirahan talaga dyan. Either mag-atang ka ng mga baboy, ganun. And meron naman noon talaga. So, naniniwala din ako and hindi lang bilang respeto sa ating mga nakakatanda, pero na-try ko na din. Pero hindi sa mga ganyan. Yung mga bahay nilang nabulabog namin. So, nag-atang da ti manok idi na malagip ko. Kasi nilumbag jay bagik. As in, uray dayta panpanunutan nyo, <laughs> nilumbag. Ayan. Anyways, respeto lang din. Wala din namang masama kung gagawin. Diba?